Pig-aagrangay na ni Nanay Helen, residente kan Barangay Bugtong, Legazpi City, an luhong ini sa tinampo na nasa hampang sana kan saindang harong na nasa boundary man kan Barangay Pawa. Istorya niya, mag-aapat na bulan naman ining nakatiwangwang. Poon kan kaluton kan nakaaging Setyembre kan personahes kan PhilHydro, huli sa subot raot na tubo, binayaan na ini pakairahay. Sabi niya, dipisil nanggad sainda an siring na kamugtakan kan tinampo. Orog pa ta igwa man sindang pagrugaring na behikulo na kada pagluwas asin paglaog pikikiditan nindang baka maulog.
Sa paglalabas naman namin ng ano, ng sasakyan, nahihirapan din kami. Hindi ka pwede basta-basta makalabas diyan na walang mag-assist sa'yo kasi inaano namin yung safety namin. Ayaw namin mag-take ng risk na walang nakabantay diyan sa labas. Kahit ka nakabantay ka naman, ano pa yan, nagmamadalian pa. <laughs>
Kun minsan, orog na kun rush hour, nagiging gubot man an bulos kan trapiko sa nasabing porsyon. Mas delikado man daa sa mga motorista an porsyon na ini tuyong banggi asin kung tag-uran. Katunayan, pigbalo naman daa ninda ining ipaabot sa opisina kan PhilHydro, an water service supplier sa bilog na syudad na kinontrata kan Legazpi City Water District o LCWD, alagad dipisil subot na matimingan na bukas an nasabing opisina.
We are hoping for a very, ano yung parang soon, as soon as possible, ma-restore na po yung dating, ano, dating daan kasi inaano natin yung risk na pwede mangyari.
Sigon kay Punong Barangay Joel Ador, bako nang bago saiya an reklamong ini. Maski ngani daa siya hadit man huli ta takaw disgrasya nanggad an nasabing porsyon. Kaya mantang dai pa ini napapakaray, pinalibutan muna ini nin road signages ngani daing mabugtak sa peligro.
Pero iyan po, di ko man po iyan pinabayaan. Kang nangyari po itong pag-collapse, ako mismo po ang nag-report kaiyan sa LCWD. Then, after that po, pag ano kang sa LCWD, nag-apod na po sila sa PhilHydro for off, pig-off po so tubig. Grabe po so damages talaga kaito. Minutes lang, minuto lang, grabe pong volume of waters na po ang nag-create duman. Nagbaha po ito, naglaog po ngani po sa sarong arong duman.
Napag-araman man kan news team kay Punong Barangay Ador na kaya dai tolos napatrabaho an niluhong tinampo kan PhilHydro, huli ta dai pa subot na pondo an nasabing opisina para sa pagpapakaray kaini. Idugang pa daa na natiyempong holiday season kun saen nakabarakasyon an mga personahes kan nasabing opisina.
Ang barangay po, hindi, ang barangay captain po, ang council po, di naman nagpapabaya diyan, regarding diyan. Lahat po ginagawa naman namin, ako pa nga yung nag-report niyan. Lahat po ginagawa namin yan para madali maayos. Kaso po, pasensya na po kayo kay dahil maraming holidays nung December, ngayon lang po nag-report yung mga taong pwedeng gumawa niyan. Kaya po, yung budget, kararating lang. Kaya po, pasensya na lang po kayo. Pero ang masasabi ko lang po sa inyo, nakipromesa na po sa akin yung Contractor dyan. Next week po, mag-i-start na po ang pag-aayos ng kalsada na nasira po dyan.
Nagkaigwa na nin pag-oolay ang Konseho kan Barangay Bugtong asin man an PhilHydro, kun saen nagpromesa subot an PhilHydro na ngunyan na semana pupuonan na ninda an pagpapakaray sa nasabing porsyon na naapektaran kan saindang patrabaho. Katakod kaini, daing ibang laom an konseho asin man an mga apektadong motorista na lugod dai mapako an promesang ini kan PhilHydro asin man mapuonan na an pagpapakaray antes pa man may madiskwido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariello Bea.